Posibleng maharap sa kasong price manipulation, smuggling at iba pa ang mga responsable sa paglobo ng presyo ng sibuyas at iba pang mga produktong pang-agrikultura. Yan ang ulat ni Luisa Erispe. Natuntun na at sasampahan na ng kaso ng Department of Justice ang posibleng nasa likod ng hoarding at smuggling ng sibuyas at iba pang agriculture products. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, inabot ng halos dalawang buwan ang kanilang investigasyon na nakabase sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Meron na tayong ano eh, kaso na ipafile, pero sa uh, pinagsalunis na namin ang pakiusap po ng mga ibang investigador ay uh, sa na nila i-file ibang kaso. Hindi pa naman din ng kalihim ang naging takbo ng investigasyon. Pero ang mga posibleng ihain na kaso ay price manipulation, smuggling at lahat ng may kinalaman sa krisis na dinanas ng Pilipinas sa paglobo ng presyo ng sibuyas. Price manipulation, profiteering and other crimes related to the onion um, price manipulation and onion smuggling Uh, crisis that we had uh, for the past uh, the, the last two months no kaya ito po ay may kaso na po tayo hinahanda. at uh, ito po ay pinangungunahan ng isang undersecretary po ng uh, ng uh, ng DOJ. Inaasahan na ang National Bureau of Investigation ang magsasampa ng kaso. Wala pa mga mga pangalan na isiniwalat ang DOJ pero sa mga naunang panayam kay Remulya, sinabi niya na ang mga lumitaw na pangalan noon sa congressional hearing ay isa rin sa mga binusisi nilang posibleng nasa likod ng hoarding at smuggling. Magkasama po ang DOJ at NBI sa pag imbestiga kasama na rin po yung House of Representatives. Masa doon po din tayo kumukuha ng tulong. Ano na tayo? Inter, ano, whole of government na to. Kung sino ang pwedeng tumulong, kinukuha natin para tumulong laban sa ganitong klase ng economic crimes. Samantala, patuloy din ang pagbabantay ng DOJ sa ipinatutupad na price cap sa bigas. Sabi ni Rimulya, wala pa silang isa sa pangkaso sa mga lumalabag. Pero patuloy ang pagbabantay nila sa presyo ng bigas sa merkado na dapat ay natutupad ang 41 at 45 pesos kada kilo. Ang namin na sinigurado ay malaman ng lahat ng uh, retailers na may ayuda ang gobyerno para hindi naman sobrang lugi ang mangyari sa kanila para naman maging maayos. No? Sa ngayon naman, uh, tingin ko humupa na yung panic na unang dumating sa taong bayan at uh, naging reasonable na po ang uh, ating uh, mga merkado. Luisa Erispe para sa bayan.